Okay, idol, ah, matagal na kita talaga gustong makita eh.
Ayan, oh. Ayun, oh, nice.
Oh, kaya lang, nagkataon pala, sabi ko parang namukha ko.
Oo. <laughs>
Masupport naman ang aking YouTube.
No? Oo naman, no problem.
Kuya Dead's T V.
Anong pangalan mo sa YouTube?
Kuya Dead's T V.
Kuya?
Dead's T V.
YouTube, di ba?
Oh.
Eto. Ay, Superman, Superman. Ito, okay.
Oh, yan, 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 yan.
Ayan, oh, sige. Ah. Subscribe natin yan.
Okay, sinubscribe lang na idol yaw pa.
Oo, syempre.
Ate, ano pala.
<laughs> Ah.
Talaga. <laughs> Ayan, nagkita na rin kami.
Kuya Dead's T V.
Okay guys, good morning. Uh, tayo po ay gagala ngayon kasi matagal na po tayong hindi nakakagala. Gagawa po tayo ng content ngayon. Pupunta po tayo ng C five. Uh, ayan. <laughs> Pare, shoutout sa ating tropa.
Good, good, good. Ayos yan. Eto, magjo-joyride ako ngayon at least sa uh, karangalan na nakasama ko ang aking kaibigan.
Uh, please support na lang sa aking channel ha.
Ah.
Kuya Dead's T V.
Good, good. Support lang tayo. Support.
Okay. Okay, let's go, Kuya Dead's T V. Hello, good morning.
Idol, morning. Saan lakad mo?
Ah?
Saan lakad mo?
C five lang, tinanghali lang ako. <laughs> Okay guys, papagas muna tayo dito. <laughs> Okay.
Saan ka na uwi?
Dito lang ako, Olivares.
Saan banda?
Ah, sa loob.
Ah, sa...
Diyan.
Doon sa kwan?
Sa may likod ng chapel, oh.
Sa dulo?
Oo, oh, yun dyan.
Aka dyan lang din ako. Kusinero ako ni Boss Pare.
Oo.
Kaya kilala mo sila Amel dyan.
Camel.
Sila Atip, Sundo.
Oo, ate, doon ako. Tagal na ako dyan.
Ah, doon ka nung kwan.
Idol! Full tank.
Good morning po.
Good morning.
This one.
Full tank unleaded.
Putang ano.
Pacheck mo na ng pera.
Okay po.
Oo, oh, ano, plastic lang yan. Ah, ah, prop lang, prop. Kuya Dead's T V. Wala lang akong sticker eh.
Kuya ano?
Dead's T V.
Jits T V?
Oo, D.
Ah, Jits.
Dead's T V.
Jits.
Op, okay na.
Okay na pa?
Oo. Pag nakatagilid, umaano eh. Okay guys, andito na po tayo sa C five. Uh, pupunta po tayo ng Global Cadet. Uh, tayo po ay tinanghali. Oo. Happy Father's Day po sa lahat ng mga magulang dyan.
Let's go, let's go, let's go! Hey, shout out!
Sa YouTube.
Ay, yung ano, oh,
Yung sa nung kailan ba yun? Ay, yung June one, meron ako ano.
parang may, oh, may nalo ka doon na, ano, magaling, eh, magbike, di ba?
Si ano yun?
Yung nakatayo.
Oo, yun.
<laughs> Okay, guys.
Eh, sir, ano to? Ano na nga pangalan mo sa ano, YouTube?
Kuya Dead's T V.
Ayun, Dudes T V.
Deads T V.
Kuya Dudes T V.
Ay.
So, yun.
Ah. <laughs>
Nanonood pala ako ng mga video niya.
Okay, pinapanood ko na rin yung mga ano mo eh.
Ah.
Ayan, dito kami. Nag-collab na naman kami ni Idol. Ay, palang tao, di ba Ayan, shout out kay Idol Yepres.
Yebris po! <laughs> Ah.
Okay. Play support sa aming channel.
Kuya Dudes T V, oh. Kuya Dudes T V.
Ah, Deads, Deads T V.
Ah, akala ko ano, Kuya, ah, Kuya Dudes, Dudes T V, Kuya Dudes T V.
Oh. Ayan.
Yun. Nakita ko doon.
Ah, okay.
Okay. Support natin, Kuya Deads T V.
Si, hindi ko pala kikita si ano eh. Yawi ano?
Sino?
Yaw, Yaw ba yun?
Mauni ni yun?
Mau, ah? Oh, Maui, ah.
Mauni ni yun yan. Nihira tayo minsan lang yun dito. First time.
Oo, hindi na natatagpuan eh.
Oh! Kala ko galing ka ng M O A.
Hindi naman nag ano.
Oh my God! Wow!
Ay.
Asan na si Alex? Lex! Picturean mo ko tapos forward mo sa akin, Lex! Wala akong cellphone, dali!
Ayan, oh, ito idol. Parang, wala na, nalita ko eh. Gawa kasi na ulan.
Dali na, Lex! Friend ko to sa F B.
Ayan. Okay, okay.
Forward mo, Lex, ha? Forward mo, ha?
Ah, hello, good morning. Oh, hindi lang tao, no?
Ha?
Hindi ano? Hmm. Okay, idol ah. Matagal na kita talaga gustong makita eh.
Ayan, oh. Ayun, oh.
Oh, kaya lang, nagkataon pala, sabi ko parang namukha ko.
Nice. Oo. <laughs>
Pasupport naman ang aking YouTube.
No? Oo naman, no problem.
Kuya Deads T V.
Anong pangalan mo sa YouTube?
Kuya Deads T V.
Kuya?
Deads T V.
YouTube, di ba?
Kuya Deads T V.
YouTube. Tingnan natin. Search natin.
Ah,
Kuya
Deads T V. D A A D A A A D S D S.
D D A D E A. Ano? D S.
Ah, tapos T V.
T V.
Space.
Space. T V. Ayan. Nakaano pala ako.
Ah.
Ayun, oh.
Ah, picture.
Ayun. Eto. Ay, Superman, Superman.
Oh, yan, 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 yan.
Ito. Okay. Ayun, oh. Sige.
Ko inabot si...
Okay.
Ay, hindi ko inabot si ano.
Yan. Kunin natin ito.
Si Pitik.
Oo, oh, umalis na eh. Si Sam.
Oo.
Subscribe natin yan.
Okay, sinubscribe ako ng Idol Yaw Pape.
Oo, oh, syempre.
Ah, pala.
<laughs>
Talagang sinabi sa akin ni Idol, oh. Kuya, punta mo dito si ano, si Kuya Oh.
Si.
Oh.
Ah.
<laughs> Ayan, nagkita na rin kami.
Ah, picture tayo.
Kuya Dead's T V.
Nung nagpa-tracking pa ako, tracking din ako limang taon eh.
Oo.
Limang taon ako tracking. Naisip ko na to, so paano kaya mag-vlog? Parang gano'n.
Ah.
Picture ng picture lang ako niya habang saan ako pumaparking.
Ah.
Ngayon, nung lumipat na ako dito sa bago kong trabaho na to, nagkaroon ng pandemic ngayon. Pandemic sa'yo.
Hmm.
Doon ko na naisipan, paano kaya maggawa ng, di ako marunong kasi gumawa eh.
Ah.
Paano kaya magawa ng YouTube channel, sabi ko gano'n. Sabi ko sa asawa ko, gawa mo ako ng YouTube. Subukan ko mag-vlog.
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam. Ngayon, may camera ako na ganito na yung four K.
Ah. Ah.
Ginagamit ko pag video ko, didiretso. Diretso.
Yan, okay nga yun eh. Hero. Hero three.
Ano lang to, binigay dito ng nagturo sa akin.
Hmm. Hmm.
Kay Don Barcelo lang, paki-support na lang.
Ah. Ah.
Don Barcelo.
Ano yun? YouTuber din yun?
Yan yung, oh, YouTube din yun.
Talaga?
Oo, yan yung nagturo sa akin. Yan ang kwento dyan. Ngayon, yung may scooter ako na nakatayo, yung service ko, pandemic nun eh, palitan, bike.
Oo. Ah.
Bike, palitan. Nadaanan ko siya dyan sa Baliwan. Tulak-tulak ko yun hanggang yung Kawasaki.
Hmm. Oo.
Tulak-tulak ko hanggang dito sa Baliwan. Pati nabutas yung tangke na hindi ko mapaandar.
<laughs>
Oo. Naubos yung gasolina. Sabi niya sa akin, ay, bigyan kita ng ano, tangke, sabi niya. Ayun, binigyan ng ano, tangke. Pagdating ko sa bahay, hindi ko alam na vlogger pala. Ay, ito, yan mo yun, oh.
Hmm.
Ayun.
Ano siya?
Hanggang sa, oh, John Barcelo.
June Barcelo? Sa, ayan, June Barcelo. Ganon.
Ah, ano, ano ba yan?
June.
C, hindi S.
Ah, si.
Ah, ah, Bar, ah, Bar, John Barcelo.
Ito, June Barcelo Vlogs. Ito.
Ah, yan.
Yan. Ah, okay. Subscribe din natin yan.
Ah, si ano ko na yan sa kanya.
Hmm. Screenshot natin para para di ko makalimutan.
Ah,
Ayan pala siya.
wala.
Hmm.
Parusahan siya ni YouTube, marami. <laughs> Oh, wala siyang commercial ngayon doon.
Talaga? Hmm.
Ah,
Ikaw, monetize ka na sa ano?
wala pa, tagal.
Sa YouTube. Parang tiyagain mo lang yan. Tiyagain mo lang talaga.
Hindi na naman, dami nang nagsasabi sa akin, taga mo lang eh.
Hmm.
Parang gusto ko na nga umayo kasi yung pag-edit, ang hirap.
Oo, oh, yun talaga.
Eh, cellphone lang ako eh.
Actually, pag, pag, pag-edit talaga yun ng madugo.
Cellphone lang ako, pag minsan inaano ko, mahirap.
Ah.
Pag pagagandahin mo pa ng pagagandahin, cellphone mo.
Anong gamit mo naman pag-edit mo? Hindi, anong, anong app?
KineMaster.
Ah, KineMaster. Ako, CapCut yung gamit ko eh.
Hindi ko pa natututunan eh.
Hmm, CapCut. Maganda rin yung CapCut.
Pinag-aralan ko nga ang CapCut eh.
Maganda rin yung CapCut.
Ganda na nga daw CapCut.
Malupit yan. Vlogger din.
Okay, play support ha. Play support YouTube channel Kuya Dead's T V. Okay.
Follow nyo siya mga sir.
Pakipalo naman mga idol. Hmm. Ah, tara.
Buka dyan, ano? Sige. Uwi ka na?
Yan. Tambayan ng mga ano, mga gwapong siklista. <laughs>
Alis ka, Nel?
Oo, dami ano, oh. Okay, yung mga gustong mabili ng medyas, ang dami oh. Kasil yata ito mga idol, oh. Okay. Ayan oh, daming plato. Ito magandang plato. Hindi na yata nilalagyan ng langis to, no, idol? Hindi na, kailangan ano na lang, no? <laughs> Shout out sa mga tropa. Boost na yung sticker ko. Oo, ubos. Ha?
Ah, saan na balik?
Ah, YouTube. Okay, mga idol, oh. Thank you, thank you, thank you. Ah, baka yung motor ko marike. <laughs> Okay, guys. Yan.